Sa Yamashita Treasure Hunting, ayon po sa mga nakarecover na, mga nakahukay na ng Yamashita Treasure, saan madalas makukuha ang giveaway? Yan po ang ating ibabahagi sa inyo ngayon.
Welcome treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Magandang araw po sa kanilang lahat, mayong adlaw kaninyong tanan. Naimbag na aldaw kada kayo amin, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong kwentuhan at magbabahagi nga po tayo ng kaunting kaalaman tungkol po kung saan madalas matatagpuan, makukuha ang mga giveaway ng Yamashita Treasure. Yan po ang napakahalagang pag-uusapan natin ngayon na atin pong ibabahagi sa inyo. Ayon po ito sa mga nakahukay na, nakakuha na ng Yamashita Treasure. Kaya panuorin po ninyo hanggang sa matapos ang video na ito para po magkaroon tayo ng idea kung saan po natin matatagpuan itong mga ipinamimigay sa Yamashita Treasure. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga tagapanood, taga-subaybay, mga subscriber, bashers, haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong panunood, pag-comments dito po sa aking channel. At sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload kong videos, no? At bilang suporta po yan sa aking channel. So patuloy po tayo sa pagbabahagi po ng kaunting kaalaman tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. At ang ating topic nga na i-share sa inyo ngayon ay tungkol po kung saan tayo makakatagpo ng mabilis, mababaw na ipinamamahagi, ipinamimigay po ng Yamashita Treasure, Treasure Deposit, no? Bago makuha yung main deposit ay may makuha pa po tayong mga ibinibigay lang, no? Inilalagay, ipinapatong lang. Kung saan po ito makukuha, atin po itong pag-uusapan ngayon at isi-share natin sa inyo. Ito pong mga pinaglalagyan ng mga giveaway. Ayon po sa mga nakahukay na, based po sa mga nakatuklas na ng kayamanan sa Yamashita Treasure, ay atin ngang isa-isahin na ibabahagi sa inyo ang mga napagkuhanan ng mga giveaway na proven. Ibig sabihin, ito talaga ay legit, no? Na doon nila nakuha, kinuwento nila, na i-share nila sa atin ang mga lugar po ng pinaglalagyan ng giveaway.
So kamakailan lamang nga ay mayroon tayong kababayang <clears throat> nakahukay ng Yamashita Treasure. Itong nabakhong Buddha <clears throat> at ito pong mga nakuhang mga gold bars. Pero bago po nakuha ang main deposit na yan, ay may nakuha po silang giveaway, no? Giveaway, ibig sabihin ito po ay ibinibigay, no? Bago nakuha yung <clears throat> malalim. So napakababaw po ito. Ayon po sa kanya ay six feet lang po ito. At nasa ilalim ng punong baliti. Ang marker po ng giveaway ay tatlong tuldok, three dots na nakatriangle. At marami po tayong nakikita na mga ganito. Ay hindi po lalayo dyan kung saan po nakalagay ang tatlong dot na tuldok na nagsasabing bagay, object na ibinaon, doon dyan po mismo. Either sa puno ng punong kahoy or nasa ilalim ng malaking bato. So dalawa lang, bato at saka punong kahoy ang pinaglalagyan po ng giveaway. Madalas po ang giveaway ay bato, precious uncut gemstone o precious uncut diamond ang inilalagay ng mga Japanese Imperial Army. Ito nga ay pinatunayan, pinatunayan ng atin pong ka-treasure hunter na nakakuha bago lang doon po sa Quezon Province, no? Na nakakuha siya ng mga precious uncut uh, gemstones. Kabilang din po yung polished na na mga Burmese ruby na nakabalot po sa bato. May space po yung bato sa loob ng bato, hindi natin mapapansin at pwedeng mabasura lang yung bato. Nasa loob yung uh, polished na ruby at ito pong meteorites, no, na kung saan diamond in space, no, nakuha nila sa ilalim mismo ng punong baliti. So napakaklaro na ang mga giveaway ay uh, madalas nakukuha uh, sa mga ilalim ng puno at ilalim ng mga malalaking bato. At tandaan po natin na ang mga giveaway ay madalas inilalagay ito sa mga burial site ng Yamashita Treasure na isa, sinama nila yung mga tao. Nagbaon din sila ng mga tao. Maaring uh, kanila pong uh, pinaslang or maaring napaslang yun na isinama nila doon sa libingan ng mga kayamanan. Kaya tinawag na burial site. At Isa ding uh, rason, no, na nilalagyan nila ng giveaway ang lugar po ng pinagtataguan nila ng kayamanan sapagkat ito po ay kal- kalimitan, madalas ito po ay big deposit. Kapag volume or big deposit ang inilagay po sa isang lugar, burial site ng Japanese Imperial Army, ay nilalagyan talaga ito ng mga mabababaw. Yan po ang tinatawag na giveaway. Kapag ka medium deposit, small deposit, ay posibleng wala na pong giveaway ito sapagkat hindi ito ganun kalalim at hindi rin na uh, masasabi nating direkta na nilang uh, kukuhanin ito sapagkat hindi po mahirap kukuhanin ang mga small deposit at saka mga medium deposit. Sa Japanese burial o Japanese uh, treasures na itinago po sa Pilipinas ay mayroon pong tatlong posibleng target, no? Ito po ay ang maliit, malak malaki at ang volume, no? So small, medium, large, no? At yan po ay may tinatawag na giveaway at doon lang po matatagpuan ito sa mga malalaking uh, burial site o big treasure, big deposit, volume of treasures ang itinago. Kaya't nilalagyan po ito ng giveaway. At kung sino man ang <clears throat> makakuha nito, isang rason yan siguro iniisip ng mga Hapon na kung sino man ang makatuklas nito ay pain ito, posibleng magsasabing wala na o nakuha na sapagkat may nakuha silang mga giveaway o kayamanan. Tandaan natin na ang kayamanang nakukuha nila ay hindi maliit, malaki, marami, malaki din ang halaga ng mga giveaway kapag volume or big treasures ang inilagay sa lugar. Ayon po sa ating ka-treasure hunter, ang nakuha nila, isang bato lang ay thirty million, no? Isang uncut precious stones ay pinaasay nila at ang halaga nga ay umabot ng thirty million pesos bawat isang uncut precious stone. Paano na lang kung napakarami ito o mga diamonds pa na marami ay hindi rin mabilang sa piso, halos sa uh, nakakalula din ang halaga sa mga giveaway na katulad po nito. Pangalawa po na ating maikwento sa inyo, ito pong karanasan ng atin ng atin pong ka-treasure hunter. Ito po ay naging uh, kapitbahay ko noon na siya ay nakakuha ng uh, Mga gold coins, no? Gold coins at mga dugtag ng mga Japanese Imperial Army. Kabilang din ang pitong buto ng tao na naka-X pagkalibing sa may puno ng pine tree, no? So laging nasa puno, no? Nung una yung bago lang nakakuha ay sa punong baliti. So itong uh, isang kwento na pinatunayan ng ating ka-treasure hunter ay sa puno na pine tree na number seven ang itsura. So yung big deposit ay hindi nila kayang hukayin, pero nakuha lang nila sa four feet ang mga gold coins na nakalagay sa banga na maliit. Ito po ay nakuha <clears throat> sa ilalim nga ng pine tree. So dalawa na, may punong baliti, punong pine tree, at ito nga ay gold coins yung kanya pong nakuha. At maaaring mayroon pang kasama ito na mga precious stones na hindi din, hindi pa niya nakuha sa lugar, sapagkat uh, nakakatakot nga kapag naghukay doon, sapagkat burial site may kasamang mga buto ng tao, may mga bungo ng tao, may mga makikita tayong kapag naghukay tayo ay mga uh, labi, mga buto-buto ng tao na naisama sa pagbaon. Kaya pala siguro tinawag na burial site. Yan po ang palatandaan, no, na siguradong may giveaway kapag may mga makikita kayong mga buto ng tao, mga bungo, ay dyan kalimitan may mga gamit ito, may mga helmet, may mga espada, at kabilang dyan mayroon talagang giveaway dyan, either uncut precious stone or mga gold coins, no, na inilalagay sa lugar. May mga kwento din tayong nakik- <clears throat> naririnig na hindi pa proven na may mga gold bars din mangilan-ngilan sa ilalim ng puno na kinain ng mga ugat ng kahoy, katulad po ng punong uh, uh, akasya. Yan ay mga kwento na lang na naririnig natin. Subalit kahit kwento yan ay posibleng magpapatunay din ng katotohanan ito pong mga kwento na mayroon din katoto- katotohanan ito pong mga kwento na ito. Kasi naririnig din natin sa mga hindi naman nagbibiro na mga tao na, na atin pong nakasalamuha at nakakausap. So, tandaan natin, ulitin natin na ang giveaway ay madalas po nating makukuha, makikita kapag nakakita tayo ng mga buto ng tao, uh, mga bungo ng tao, mga gamit ng Hapon, at may mga puno sa paligid, mga batong malalaki, ay atin pong halughugin ang ilalim ng mga batong malalaki at mga ilalim ng punong kahoy, four feet to six feet, ayon po sa ating mga ka-treasure hunter na nakakuha, na nakahukay, ay nandyan ang giveaway. So malinaw na mayroong giveaway, madaling makuha ang giveaway sa mga big treasure deposit, volume treasure deposit sa burial site ng mga Japanese Imperial Army. Yan po ang kalimitang pinaglalagyan ng mga Hapon sa kanila pong mga ibinibahagi, ibinibigay na giveaway. Idagdag din natin na ang iba ay nag, naglalagay din, may mga karanasan din ng ating mga ka-treasure hunter na uh, na-share sa atin ng iba. Yung mga sinasabi nilang decoy ay naglalagay din ng mga giveaway, no, sa loob ng bato. Hinahalo po nila yung mga gold powder, no, mga maliliit na gold nugget ay inilalagay nila doon sa mga bato para po yun ang susundan ng mga metal detectors na kalimitang nagdidetect po sa mga treasure site. So kapag na-detect natin yan, minsan nakakakuha tayo ng half kilogram, kalahating kilo sa mga giveaway na inilalagay po sa mga boulders na nakahalo mismo sa mga bato or nakahalo mismo sa mga clay dyan po sa pinagbabaunan sa paligid kung saan nariyan ang Yamashita Treasure. Madalas po ang mga sign markers ay panglito, pangligaw, subalit may mga sign markers nagsasabi ng katotohanan katulad po ng mga nguso, mga pagong, mga hugis puso. Sila po ay nagsasabi, sila ay tunay na treasure marker na nagsasabing may ginto sa lugar. So hanggang dyan na lamang po, sana po ay nakapagbigay na naman tayo ng kaunting kaalaman tungkol po sa Yamashita Treasure, kaalaman tungkol po sa paghahanap ng itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army dito po sa bansang Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod, ito po ang inyong ka-treasure hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak tayo ay makakahanap.